Di ba? So that's ten million for you. That's ten million for you. That's ten million for you. Puta, oh. We kilo money, bro. We kilo money.
We kilo money. Yan po ang sagot ni Boss M G, ni Boss Makagago WhatsApp man nga na naman pala ito. Yan po ang kanyang sagot sa hamon o kaya o yung uh, statement nitong mga P B A players and ex-P B A players na kaibigan ni Champ Marc Pingris. Ano? Ito yung ano eh, ito yung uh, sagot niya at pinapaalala at pinapakilala lamang niya sa lahat na you don't do that to us, 'di ba? Na magko-contribution kayo, lalatagan niyo kami ng ten M. And Sir M G, you know, do it by himself alone, wala pa si Sir Rendon doon, ano? Not mentioning the capabilities now of Sir Rendon kung ano ang kaya niyang i-offer sa inyong uh, lamesa, ano? Well, mga kaibigan, although uh, ginawa yon, ang nag-flex si, si Sir M G ng kanyang M's, mga kaibigan, eh, ano po ang sinasabi niya kahapon? He will be having a meeting with Champ Marc Pingris today. So, hindi natin alam kung uh, tapos na ba, kung ongoing yung meeting o mamaya pa, kasi closed door meeting po ang mangyayari sa kanila ni, uh, ni uh, Champ Marc Pingris. But ano po ang punot do, ano po ang pinupunto ni uh, Sir M G dito? Yes, ang dami naghahamon, may inoffer pa yung isang grupo. But saan, sino po ba yung money uh, person dito, yung money player? Of course, that's Lodi Ping who started all of this, mga kaibigan. Naririnig nga natin ngayon, o nakikita natin, walang, wala nang ginagawang pang-Alaska pa si uh, Sir Rendon ngayon. Bakit? He respects the, the business aspect of this. Uh, Sir M G is taking over para makita po natin kung yung hype ba na ito ay mako-convert into money. Because hindi po natin dapat, hindi po tayo dapat makapag, maka, magpaka-ipokrito. We're all doing this uh, and uh, checking if we can earn from it. 'Di ba? Hindi lang naman din uh, sila si Boss Rendon, si Boss M G, hindi lang ang B O T Y community, pati din naman yung uh, kay sa side ni uh, Champ Marc Pingris. If they don't want to earn from it, uh, they can uh, ano, they can donate it naman na sa mga, 'di ba? Sa mga kapuspalad, but uh, depende na sa kanila 'yon, sila nang bahala doon. But again, if this is business, 'di ba? Hindi naman tayo uh, mag-aaksaya ng uh, sabi doon sa live ni Boss M G, hindi naman siya magsasayang ng effort kung wala namang pera na makukuha uh, sa sa kabila ng napakatinding hype na, na, na nangyayari na ito, no? Uh, binabalita sa mga mainstream media. In short, eh talaga pong uh, kapanapanabik at nais panoorin ito ng mga tao. Alright? Uh, nasa mga tao sa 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 basketball industry, sa social media industry, gusto lahat itong makita. So now, You know, for me, kung tatanungin nyo ako, sana mag-materialize yung kanilang closed door meeting ngayon, magkasundo ang bawat isa at mailatag ito ng, uh, ng maayos at lahat po tayo maging masaya and we can convert this hype into cash. Yun lamang po. So, stop flexing. Oh, nag-contribution kami, ten M, ten M. And then all of a sudden, this guy alone will just uh, flex his own. Uh, at, uh, you know, but yung question doon, hindi, hindi yung, hindi yun lang, hindi one million, hindi ten M lang, 'di ba? Uh, he only showed that, uh, Boss M G only showed that hindi lang yun yung numbers na kaya nilang i-generate, 'di ba? But if you're talking about pustahan, tama din yung sinabi ni Boss M G. Dati po, meron po kasi ang Battle of YouTuber na, uh, ano yun? Yung talpakan. Ano tawag doon? Yung, uh, nakalimutan ko eh. Talpakan na. Yan, yung mga B O T, mga Battle of YouTuber, uh, mga naunang season. But, yan po ay nasilip ng uh, Games and Amusements Board, ng PAGCOR, because yan pong pa, uh, talpakan publicly, bawal po yan eh. Di ba po? Bawal po yan. So yung sinasabi nyo, oh, ten million contribution kami, oh, kaliwaan. Ba, tapos gagawin nyo publicly? That is not possible. So saan po tayo tatalon? Doon po tayo tumalon sa uh, posible, no? Sa kung ano talaga yung pwedeng uh, mangyari na hindi lang puro ano, hindi lang puro hype. So yun lang po, no? Nakikipag-usap na si Boss M G ngayon direkta kay Mister Pingris. Marami pong gustong uh, sumali dito sa usapan na ito. Maraming ino-offer na player, maraming mga um, gustong maging uh, proxy ni Champ Pingris. But again, uh, the money fa- the, the money fight or the money game is between Marc Pingris, uh, Lodi Marc Pingris and Bagyong Rendon. Yun lamang po, sama-sama nating abangan kung ano magiging, magiging resulta ng pag-uusap na ito. At uh, hopefully bukas meron na po tayong update. Maraming pong salamat. Peace out, yo. SilverVoice T V.